Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay tatlo pong bagay. At syempre, hindi mawawala sa ating usapan ito pong nangyari kay Aldenrichards na nakita naman po natin sa national television kung saan halos uh, mapagtaasan na niya nga ng boses ano, itong si Kim Chiu nang, uh, nang siya po ibiruin ano, kung sino yung dapat niyang uh, batiin. Pero hindi yan yung sentro ng ating mga updates. Ang sentro ng ating mga updates ay nasa dyaryo na nga po. Ano, lumusot sa dyaryo ang Uh, ang pasabog na gagawin po ng isang Maine Mendoza at Aldenrichards this coming July sixteen. Ito na po yun. No, bukas na po yun mangyayari. At hindi rin po mawawala, ito naman pong uh, mga taong nagtaasan ng kilay dito po kay Aldenrichards sa pagpunta po niya dito sa It's Showtime. Diba? Kasi ang dami pong mga, ang dami mga side comments eh. Ba't nandyan si Aldenrichards? Anong ginagawa niya dyan sa It's Showtime? Akala ko ba legit Dabarkads siya? Kesyo ganyan, kesyo ganto. Diba? Ang dami-dami po nilang nambabatikos kay Aldenrichards pero hindi nila sinisilip kung ano nga ba talagang nangyari. Diba nga po sa huli nating uh, updates, diba may kinalaman doon kung bakit eh, si Aldenrichards ay wala nga na, wala doon sa Eat Bulaga Olympics, diba? Sabi ko naman sa inyo, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, araw-araw natin pag-uusapan ang mga bagay na yan. At kung nood ka nga nanood ng mga video updates natin pero hindi ka naman nakasubscribe, nako, ano pang hinihintay mo? I-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. At uh, kung ikaw nga ay nood ng nood ng mga video updates natin, ano, tapos marami ka pa dyan mga kilalang mga AlDub fans na hindi pa nakasubscribe sa atin, sabihan mo na sila na magsama-sama tayo rito sa ating uh, YouTube channel, ano, na legit na para lang sa mga sumusuporta kay Alden, para lang sa mga sumusuporta kay Maine, no? At uh, magsama-sama po tayo rito. At narito nga mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin. Ito lang. Unahin na natin ang naging komento nitong si Miss Mercedes Bueno. Sabi niya rito, eh ano, ano naman na wala kay Alden? Kung tinanggihan siya ng tatlong laos, ang ibig sabihin nila, kaya ayaw ng T V J na mapunta sa Eat Bulaga kasi hindi si Maine ang tunay na naroon. Eh paano kung uh, mabigla si Alden at sabihin hindi yan ang asawa ko? Sinong magmumukhang tanga, di ba? Talaga, talaga, di ba? Ang T V J. At saka, kaya lang naman na may nanonood pa dyan sa Eat Bulaga na yan, ano, kasi uh, sa mga binibigyan nilang, uh, binibigay nilang pera, kaso di pa rin, hindi pa rin nga mag-rate at yung kalaban nila, no, na uh, nila sa Showtime, no money involved na binibigay sa followers nila, no? Ang, uh, ang siyang uh, sagad-sagad ang rating, di ba? Sino ngayon ang uh, talunan? Ang uh, tatlong laos na gurang at uh, kaya di pa nila tuluyang uh, isara, no, ang Eat Bulaga kahit bagsak na bagsak na, kasi gagamitin pa nila yan sa election para sa wala uh, namang nagagawang maganda sa bansa na politiko, no, na si Tito Sotto. Akala kasi niya eh mananalo pa siya. Well, ay uh, dito ho sa inyong mga sinabi, Miss Mercedes Bueno, hindi ho kayo yung nag-iisang nakakakita niyan. Marami pong mga netizens ang nagsasabi na kaya nandyan pang Eat Bulaga because of the political will that they have. Diba? Kaya nga itong uh, T V five, nagpakatotoo na ang kanilang sinusuportahan ho talaga ay ito pong si uh, Willie Revillame. Diba yung magiging pagbabalik niya at hindi yung Eat Bulaga. I don't know why, pero sa nakikita natin, it's because of the viewership. Mas maraming nanonood kay Kuya Will kumpara sa Eat Bulaga. Diba? Mula naman po kay Miss Ellen Amorao. Sabi niya rito, good day Mister Pinas. Hindi rin tayo sure kung T V J o G M A ang may ayaw patungtungin si R J sa Eat Bulaga, pero uh, pareho silang ayaw pagsamahin ng AlDub. Ang daming nagsasabi na wala ng AlDub pero lagi silang trending kahit wala silang project together. About sa pag-guest ni R J sa It's Showtime, sabi niya, uh, sabi niya na miss niya na ang dati niyang ginagawa dahil umakyat siya sa audience na ang tinutukoy niya ay ang Eat Bulaga at parang uh, nairita siya sa sinabi ni Kim Chiu, no, kung sino ang inspirasyon niya. Ang lakas ng boses ni R J, ni R J at sinabing sobra naman. Kaya sinabi na lang ni Kim Chiu na pwedeng sa family and friends, ano, at nagpasalamat si R J sa lahat ng sumusuporta sa kanya at yun yung nagsisilbing inspirator, inspirasyon niya. Pahiya ang mga expect, uh, mga nag-expect ano, na si Kathryn Bernardo ang sasabihin ni R J na inspirasyon niya. Thanks update Mister Pinas and God bless. And I agree with you, Miss Elena Morao. Uh, they really wanted to Aldenrichards, no? They, they really wanted Aldenrichards to spit out the name of Kathryn Bernardo during the visit of It's Showtime. Diba? Kitang-kita naman, halatang halata naman, para <laughs> para naman tayo nagtatago-taguan pa dito, diba? Wala naman po kay Miss Doris uh, Latupan. Correct ka dyan, Mister Pinas. Nobody cares kung ayaw nila kay Alden. So be it. As long as we all know the truth. Aldubisreal. Baka nga naman eh, masira ang sarswela nila or maybe si Wannabe pa, uh, si Wannabe nga ang andon at hindi si Nico Maine Faulkerson. Mabubuko sila ni R J, you know, whatever, bulag-bulagan pa more, baka bubulusok lalo uh, sila paibaba at mauwi sa maagang pagsara ng show nila. Nakalimutan na ng three eggs ang pagsagip ng uh, AlDub sa namimiligro noon na ratings nila dahil dahil lang sa isang taong dahil lang sa isang taong tulad ni Panot na edit lang naman sa buhay ni Nico Maine Faulkerson.
Kayang-kaya nilang uh, itawa ang legit, ano? Uh, itatwa rather ang legit uh, hubby ni Menggay over the user gay panot. Well, yan nga po yung kinainis ng iba na parang itinapon na lang yung matagal na pagsamahan, di ba? Yung utang na loob na meron. At sa totoo lang, yes, may utang na loob si Maine at si Alden sa kanila. Pero, uh, sa, alam niyo yun, kung ating susumain, si, sila pa nga ang may malaking utang na loob kay Maine at kay Alden dahil isinalba nila itong mga ito. Di ba? Pero hindi nila naisip yung ganong bagay. At uh, bukod nga riyan, eh, pag-usapan na natin yung mga, nap- mga dapat nating pag-usapan. Unahin po natin ang balitang ito. Now, sabi ko naman sa inyo, eh, uh, ngayong July sixteen, ang ninth anniversary ng AlDub Nation, ang fandom ni na Alden at uh, Yaya Dub o Maine Mendoza na nagsimula nga sa Eat Bulaga ng G M A seven noon, no? Walang iwanan, AlDub may pasabog ngayong July sixteen. Ang dami pong nagrereklamo nito at ang daming nagre-report nito sa Abante News Online, no? Sabi nila, paano raw nakalusot ito sa mga pinaggagawa nila? Pa- bakit daw nakalusot ito sa uh, pahayagan na meron sila, no? Pa, mga bulok lang naman, mga pipitsugin lang naman daw po na uh, tabloid, ba't daw nakalusot ito? Tanggalin daw yan dahil disres- disrespect daw po yun sa pangalan ni Alden at saka daw po ni Maine Mendoza. Okay? Masasabi ko lang dito, hindi po natin mapipigilan yon dahil alam po ng lahat ng tao kung anong meron sa July sixteen. Bukas na po yan at aabangan po natin lahat ang mga bagay na mangyayari na about sa AlDub. At uh, bukod pa po dyan, ano, ito naman pong pagbulaga ni Aldenrichards sa It's Showtime, ano, eh pinagtaasan ng kilay. Sabi ko naman sa inyo, ang daming mga netizens ang mga nagtaasan ng kilay nang makita nila si Aldenrichards sa It's Showtime. At, nag, uh, at ang kanila nga pong sinasabi, ba't nandun si Aldenrichards? Akala ko ba legit na Dabarkads siya? Bakit nandun siya at nagbigay siya ng uh, oras niya doon sa It's Showtime? Umakyat pa sa audience. Sinabi pa niya na namimiss na niya na yung dati niyang ginagawa. Diba? Uh, ulitin ko lang po yung nakaraan nating uh, uh, pinag-usapan na tinanggihan po. No? Aldenrichards, uh, Aldenrichards tried to go and visit Eat Bulaga. Yun nga lang, tinanggihan po siya nung tatlo. Alam niyo naman po kung sino yung tatlong yun. At uh, hindi natin masisisi, di ba? Siyempre, no choice. Uh, doon tayo, no? Doon, doon tayo sa okay lang at bibigyan ng bibigyan ng uh, ang tawag dito, bibigyan ng pagkakataon, ano? At uh, yun, ang ginawa ni Alden, bumisita lang siya at uh, totally nag uh, promote lang siya ng Pulang Araw. Okay? Kasi kung sa Eat Bulaga po siya nakapunta, eh talaga naman po, no? Talaga naman pong makikilaro pa siya, makikijoin pa po siya doon. Di ba? Kaya nga, ang dami nagtatanong, Mister Pinas, kaya naman pala naglabasan Ang mga edited pictures na naman ni Maine Mendoza kasama si Panot. Yun pala, may pasabog po sila bukas sa July sixteen na naidyaryo pa. Paano nga ba yung nakalusot, Mister Pinas? Eh di ba yung pahayagan yan? Na minsan eh talagang grabe kung atakihin si Maine at saka si Alden. Well, ang masasabi ko lang dito, tulad ng sabi ni Aldenrichards, to see is to believe. Abangan po natin lahat. Okay? Muli, ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.